Hello, mga pusi! Samahan niyo nga akong kumain. Plastic nga ang aking mga plato. Parang ikaw. Ayoko naman kasi ng mga bubo, mga kapusi. Alam niyo naman ang pusikat pag nahagisan ng kung ano ay ah, talagang atalon iya ay basag ang pinggan. <laughs> Joke lang. Ayaw ko lang talaga ng bubog. Ay, siyempre, ang ulam ko ngayon ay siya walang kamatayang corned beef at tuyo. Mas masarap mang kumain na nakataas ang tuhod. Paring ang aking tuyo ay hindi ko alam kung talagang tuyo aray. Basta lahat ng tuyo, tuyo ang tawag ka. Ay, pagkasarap naman talaga ay. Ay, kain naman na ikaw baga eh, nakain na rin. Alam niyo mga kapusi, pag ako'y nag-aisa lang din eh, kahit ano na lang ang aking ulamin, ay ere talaga ang aking special ulam. Ay ikay kung pamayaman ng ulam eh. Ay, hindi ko yan atikman. Tapos nakakamay pa, mas nai-enjoy ko mga kapusi. Sarap na sarap talaga ako sa mga ganitong ulam. Awan nga ba't aray pinagbawal sa akin? Ay alam niyo mga kapusi, ako mandit ka ay bawal lang beef yan. Mga red meat, ayan. Ay, sus, madalang naman mga kapusi. Siyempre, masarap ang bawal. Abay dalang eh, baka pumanaw. <laughs> Ikaw baga mga kapusi, kumain na. Ay, ere aking tanghalian. Tapos kung ang kumain eh, ako kailangan na magpahinga para mamaya magtatrabaho na ako. Di bagat ako'y maraming haghagin? Ay kahit linggo trabaho, sabi nga ng marami, wala akong pahinga. Siyempre, ang aking mga online-online na kung anong yaan. Nako, kulang na lang ay ibenta ang sarili. <laughs> Ako ba'y abilhin mo? <laughs> Joke lang. Okay mga kapusi, masyadong mahaba ang video ko kaya fast forward tayo. Mga kapusi, salamat sa panonood sa video ko, sa mga lagi nakasuporta, sa mga di ko kakilala. Hindi naman kasi ako pinapansin ng mga kakilala ko eh. <laughs> Biyain? Okay mga kapusi, bye-bye! Mm. Meow!